Iginiit ang paniniwalang hindi siya nakulam. Muling naglabas ng saloobin ang aktres at TV host na si Kris Aquino sa kanyang social media kaugnay ng patuloy na espekulasyon ng ilang netizens na siya raw ay biktima ng kulam. Ayon kay Kris, pagod na pagod na siya sa paulit-ulit na balitang hindi makatotohanan, at sa dami ng alok mula sa mga faith healer na nais siyang gamutin gamit ang espiritual na pamamaraan. Matatandaang matagal nang isiniwalat ni Kris na siya ay mayroong rare autoimmune disease, isang kakaibang sakit na bihirang tumama at mahirap lunasan. Sa gitna ng kanyang pakikipaglaban sa naturang kondisyon, lumaganap ang mga chismis at haka-haka na hindi raw pangkaraniwang karamdaman ang dumapo sa kanya kundi gawa ng masamang elemento. Gaya ng kulam. May mga faith healers o mga albularyo na umano'y kusang nag-alok ng kanilang serbisyo upang siya ay pagalingin. Maging ang aktres na si Aiko Melendez ay minsang nagpahayag ng pagkabahala at pagbibigay hinala na baka may